Kay David.
Magandang hapon mga brother.
Tawagin mo David.
Nandito kami sa ibabaw ngayon ng Bugarin. Ito po yung nasasakupan ng Pililla Rizal.
Ayaw mo bumabay.
Pauwi na po kami. Galing po kami uli ng Laguna.
Ang laki ng papaya mo, ma.
Nang ito'y marating ko.
Siyempre, ano ba?
Pwede natin yan ipang ano, magtitinola tayo bukas.
Mga pinya, naarawan eh. Dito nilagay kay Melin.
Pwede yan pang tinola.
Chi!
Ayaw ni Chichi. Tinola naman pagtapos, tinola ay tinola.
Ayan o.
Iihi naman ako pagtapos.
Kaya dapat talaga may dashboard dito eh.
Ano yun?
Dashboard, yung parang flat lang na ano. Para patungan ng ano ba, na may kinakain ka.
Ay, palpa nga ng electric pan na. Nakakita mo yung electric pan na sinend ko sa'yo?
Oo. Oo, tapos bibili ko ng compass. May nakita akong compass eh, na may relo, orasan. Tsaka Nazareno, bibili ko sa Quiapo. Yung maliit lang Nazareno.
Oo nga, nagawa na namin ni Maylin to ah. O, ako nga nagbayad dito, ito ano.
Kaya nga, gagawa nga ako.
Sa'yo wala pa.
Mag-iipon ulit si mama, mag-iipon. May bunker ka ulit.
Hanggang dito lang dashboard. Hingi nga ako kay JR ng plywood eh. Yung ganitong plywood din gagamitin ko. Pero yung mahaba siya. Tapos kukortehan ko na lang dito. Ano to eh, motor ng wiper.
Uy, no, dito ka. Magkapalit na tayo.
Di ba? Kaya di ko makaupo eh.
Si baka naman pwede ka umusog dun ah.
Bangs, si Bangs.
Ayaw nga eh.
Oh, baby, si Mopes, si Mopes.
Nakatapat, nakalabas yung lipstick mo sa bed, kadiri.
Si Bangs, si Bangs. Kanina eh. Ibigay.
Sabi ni Kuya, matamis ang asim.
Oo nga.
Nangalat.
Ano.
Nangalat ba?
Oh, para matin tayo.
Grabe, pero na bike nila yan oh.
Oo naman.
Oo naman, kaya mo yun? Bakit? Ayaw ata ni Chichi.
Akin na si Chichi, kukunin mo. Tanggalin mo.
Ni Chichi, ano ba naman gala to? Hindi ako mag-enjoy.
Tanggalin mo yung ano niya. Sa likod ba?
Mag-enjoy kayo lagi kada gala. Bullshit.
No. May umbok dito.
Tart lang, tanggal mo nga yan. Ano kang init ng ano?
Saan?
Lane.
Ano?
Tanggal mo yan pagkakatali itong kurtina.
Hindi. Hilutin mo ako mamaya, malay mo mawala pag hinilot mo.
Hindi, ano totoo? Seryoso?
Hindi, wala na yung manhid eh. Nahapdi na siya ngayon. Hindi ko alam ba't mahapdi. Wala naman sugat. Last time nga, di ba namamanhid?
<coughs> Oo. Tingnan natin kay Jim bukas.
Pwede.
Wala naman
Hindi ganyan lang yung hita ko, taba lang yan. Mag-exercise ka.
Siguro yung aso na nandyan, init.
Nagbibilad.
True!
Papagaling ng sugat. Dito kami nagpicture-picture ni Miguel. <laughs> Dito, dito.
Saan?
Dito, sa side na to. Pinicture namin yan.
Eh, dito na yun. Eh, dito na lang yan ngayon eh.
Kaya nga, ilaladlad niya nga.
Wow. May pag ganyan ha. Oh, hindi naman kasi sinama. Wala, naano talaga si Pogi. Huwag na. Lilipad lang yan na. Huwag mo na tanggalin yung pagkakatali dyan. Turo mo na lang si Pogi. Ganyan ka, para kang iire.
Oh, hindi, ganun mo lang. Huwag mo na tanggalin pagkakatali ng ilalim.
Eh, wala rin naman.
Tinatanggal ko.
Ipinapit na to. Wala rin, oh.
Ano wala?
Para saan na to?
Aba, iipit mo dyan sa bakal. Tatangayin nga na, iniipit sa bakal yan.
Ano ito?
Sabi, may Bajaj sa Batag, Batag. Bajaj Maxima.
Sabi, pagtawag ko rin ito, tatak.
Raptor to, Raptor.
Hindi.
Bajaj Raptor.
Dapat. Hindi, iba pala may ano. Uy, ano yun, te? Iba naman pa kasama natin, nakikisabay na lang, wala na akong
Ano, pag nabuksan natin sa subdivision na to, pag nagkabahay rito, ang ganda, no?
traffic dito. Traffic dito, pag nabuksan niya eh. Ba't si Pogi?
Ganda niyan.
Naglolo ko na naman, oh.
Pogi, ba't ka nagluloko?
Ala, natapon. Nagloko siya, sinatapon na.
Ilagay mo sa likod para hindi siya magloko.
Ba't si ano, si Pogi, nilalagay na lang yan sa ano, ganito.
Sa sako.
Sa eco
<laughs>
<laughs> Uy, salbahe.
bag, kasi sinasabit yun sa labas, oh.
Salbahe ito.
<laughs> Parang yung tsinelas, sinasabit na lang. Dito ka, sasabit kita dito. Ang dami papaya na hinog, oh.
Ganda nun.
Puro papaya na hinog.
Ganda ng mga big bike, mga brother. Nakita niyo ba yung mga big bike na umovertake sa amin?
Ay, naka-live ka pa pala pa, di mo sabi.
Ah. Ayun na pa. Naka-live video lang.
Di pa nakakapunta yan si Gigi dun sa taas ng ano. Mga ano nga, windmill.
Huwag na, Chi. Huwag mo nang balakin.
Tapos sa susunod sa Marilaque tayo, tapos sa Windmill eh. Hindi pa nakakadaan doon yung Bajaj eh.
Saan? Nasa Marilaque.
Punta ka dyan sa Windmill sa loob. Di ba, Chi? Wala, ang init sa pwesto ni Chichi. Ayaw niyo na dyan.
Kung nga, nandito lang kami lang ngayon.
Hindi ah, umaaraw dyan sa pwesto niya. Mag-uulam pa ba sila, kuya?
Daming ulam sa bahay ah.
Ano ulam sa bahay mo? Kuya?
Ilong.
10 itlog, tsaka 2 sardinas.
Uy, ang dami pala eh. May sardinas?
Isang Century, tsaka, oh, Century, tsaka San Marino.
Niluto mo yung sardinas na. Kuya? Mamayang gabi na.
Niluluto ba yun?
Huwag mo lutuin yung sardinas mamayang gabi.
Wala naman sardinas doon ah.
Century.
Ba naman yung pa, mali-mali.
Hindi, bumili ako ng Century, tsaka ano ah, itlog, 10.
Mamaya magluluto.
Siyempre, kinain na ni Miguel yun.
Oo, bubili bibili, ano ako, mag-ano ako ng mackerel mamaya.
Tapos may San Marino pa.
Ah.
Ano yun?
Yung saba.
Ah.
Tapos may ano, may miswa, ang sarap ng ma.
Saan tayo bibili ulam ng aso?
Saan mo naghahanap tayo? Saan ba tayo nadaan? Natin pala, binangonan.
Binangonan.
Dami ko rin sa binangonan.
Binangongo. Saan di man ako, hindi ko alam.
Naiihi ako.
Baka traffic na naman sa Teresa, nakakadala.
May maradaan ba ng Jollibee ma?
Oo, sa baba, di ba?
Wala pa tayo doon. Naiihi ako. <coughs> Gusto mo Jollibee? Hindi nga, bibili ako. Bili ako pa kahit fries lang.
Oo.
Burger sa akin. Saka chicken.
Eh, mag-aantay tayo sa labas.
Dalawang chicken, dalawang burger. Tapos spaghetti. Tapos large coke.
Ang dami mo naman gusto, wag na. Di pa naman ako naka-withdraw. Magkano na ba pera ko? 1. 4 na lang. Maliligo ako pag uwi.
Alay ang pinya to. Para kumakain ng mangga eh.
Kasi marami na sumasakay sa'yo sa harap niya.
Sino pa nga lang si Boss Ed at si Vincent.
Opo.
Ang tigas na ang asim pa.
Ano sabi? Ano sabi ng
Magandang araw tayo si Kel. Papaya ang tissue basa. Ang lagkit ng kamay ko.
wala, may ginagawa.
Di, tigilan mo na yung ginagawa mo.
Pwede, oh, ang init-init. Hindi mo man yung tissue na one. Ang tissue.
Wala nang tissue dito ako sa tissue na lang, yung normal na tissue.
Doon, doon, doon.
Yung basa, malagkit yung kamay ko eh. Ang daming tinatayong kaya yan.
Kami na kamay mo!
Kaya na naman, no. Ito mga budget siya, oh. May sakay sa unahan. Tama na. May sakay sa unahan.
Saan na ba?
Yung puti, di mo nakita? Pasalubong natin ah.
Huwag mo na usapin yan pa.
Kung ba mama mo, parang pagkausap to, parang ano eh.
Parang sabog.
Ang layo ng mga gano.
Ah, Red Horse tayo mamaya pa, bili ka.
Tanga, perahin ko na lang, ano.
Red Horse.
Ganda ng duyan, ano.
May parahin mo na naman. Parahin mo na naman, may parahin mo na naman.
Hindi na nga ako nag-iinom.
Hindi ba nag-inom si Papa? Tagay-tagay lang ah.
Uy, kaya doon sa pista.
Ayun lang, pag may ano lang.
<laughs>
Pero yung hindi nakatulad dati.
Woo! Tagal na ako nag-kay Ay! Ipos mo si Corosel.
Hindi katulad dati na gabi-gabi. Dati gabi-gabi eh. Lalo pag...
Gabi-gabi raw kuminom si Papa.
Oo, dati.
No,
Lalo pag...
Ang dami mo palang pera dati, may panginom ka eh.
Oo, magkano lang gin. Ano, Emperador.
alam mo yan ba, di ba?
Bilog. That four sides.
Four sides. Ah, Cuatro Cantos.
Ba rin yan?
Ba yun? Four sides nga eh.
Four sides.
Bilog, round.
Three sides ba yun?
Ah, wala.
Five sides.
Ah, wala.
Ay, may aso na uwi natin.
Wait! Tanga.
Marami tayong kasamang aso. Kung wala tayong kasamang aso, pwede tayong magluma. Susunod, wag tayong magsama ng aso pag gagala. Pwede ka magdampot. Pag may kasama, bawal magdampot.
Huwag na, huwag na, tama na, ayoko na mag-aso.
Dati, kada gala nyo, may dinadampot kayo eh.
I love you.
O dati.
Unang gala, ang nadampot. Sino ba madampot mo nung unang gala? Sa Adel ba? Saan nakuha yun?
Ah, sa Lorenzo yun eh.
Sa Bulacan din si Adel eh.
Baka ano ni Lino yun eh. Kay pinakuha ni Lino para alam niya palabas na ako ng ano eh, mamasada na ako eh.
<laughs> Dalawa.
Tapos sunod si... Hindi, una si Kaidi. Nahulog sa tricycle.
May may-ari talaga kay Kaidi.
Oo, nahulog daw sa tricycle eh. Tapos hindi na siguro, hindi alam nung may-ari.
Buti hindi namatay ito.
Di ba tuta pa si Kaidi noon? Tapos tahimik lang talaga na.
Ngayon, ang laki.
Akala namin lalaki ng ganun kalaki.
Sa pinakamalaki na yun.
Tapos sunod si Tenga.
Eh na, nag-withdraw lang ako.
Ah, nung umuulan, sabi umiiyak, iyak talaga na iyak si Tenga. Nahanap ko sa kaya yun. Yung pala, nandun na sa mga halamanan. Basang-basa. Oo, tapos tinawag ako, uy, lapit agad siya.
Hindi malikot yun, nung madampot si Papa.
Oo. Tahimik lang, di ba?
Pagkabalik ko, naka-plastic na si Tenga.
Pinaliguan ko pa.
Ay, nag-withdraw lang ako, may dala-dala ka ng tuta.
Ngayon, banligalig.
Sa pinakamalikot na yun.
Hyper na hyper, talagang nambubuli. Tapos sa Morong naman.
Si Maggie, gago, ang laki din ni Maggie.
Magi.
Pero ang ganda ng balahibo ni Maggie.
Uminom na kami ng buko eh. Yung pala, yung may-ari nung... Ay hindi rin pala yung magbubuko. Iniwan lang daw sa kanya na yung mga nagtatanim ng palay. Ah, nagagamas. Tapos sunod si... Ah, may nakuha pa kami pusa sa Los Baños. Pag uwi sa bahay, lumayas. Nilayasan agad kami ni Mama. Ang layo-layo ng pinanggalingan eh. Los Baños pa. Tapos dumiretso pa kami ng Calauan, San Pablo. Hanggang umuwi na kami. Yung pala, lalayas din lang.
Malapit na tayo sa mababa na.
Layo pa.
Ay, nahihilo na ako.
Mga isang kilometro na lang siguro.
Hindi, ayun na, pililya na eh, oh.
Pililya na nga ito, kanina pa.
Ayan na oh.
Ayan na.
Jollibee na lang, ayan na oh. May sign na ng Jollibee oh.
Oh, walang harang to.
Diyan.
Dapat may harang. Dire-diretso ko dyan pag nahulog.
Daming traktora oh. Bibilan ko kayo sa Jollibee. Burger lang.
Mama, yung nagpapaservice pala sa akin.
Kailan?
Apo ni Ate Lagring. Sa June pa naman ang pasukan. 7 to 10 daw ang pasok. Sabi ko, sige, magkano? Sabi ko, 2K ho eh. Sasabihin daw niya sa ano niya. Sa manugang niya. 2K na ho, service na yun eh. Tapos kukuha pa ako ng isa. Isa or two. Pero ganong oras din lang ang pasok.
Okay lang. Okay naman ako nun eh. Oh, mag-aantay ako sa office.
Tanga, mga lima, kunin mo. Dalawa dyan, tatlo dito. Para bawi sa ng...
Huwag, di ako magpapaupo ng bata rito.
Di ba nga dumarating to sa Eastwood eh.
Darating ko rin doon. Sa Biyernes Santo, susunduin ka namin ni Mama. Ah, may bako doon.
Ah, nakalibo ko nun.
Mag-leave, sayang double pay. Nung nakaraan pumasok ka nun eh. Natid pa kita, di ba?
Pahinga naman ako nun. Di ba pahinga naman ako nun. Ang mahalaga, nakapagpahinga ako.
Para makagala kami ni Mama sa Biyernes, maigala ko mama mo sa Biyernes Santo. Ang ganda ng kubo. Kubo ng mga trabahador yan. Or ng gwardiya.
Mainit na.
Hindi, kubo yun eh. Paano init?
Wala naman puno. Wala din kuryente.
Ayoko na. Hindi ko rin.
Nabibili ng Jollibee, ma? Mangunguya lang ah. Burger lang ang bibilin ko tsaka ano.
French fries.
Tanga, chicken na lang bilhin mo kasi may kanin pa, tanga.
Eh, chicken na naman.
Ano wag na. Sprite na lang.
Bibili na nga ng ulam dun. Nakalimutan ko kanina tsaka liempo.
Saka burger.
Ba't gano'n nga yung manok? Ba't naubos di ko man lang? Shout out, kumakain kami manok. <laughs> Dito marami pa nakain si Uno sa akin.
Binili ko liempo. Mas masarap pa yun.
May lasa.
Naubos eh.
May lasa.
Hindi ko nga naubos sa akin, binalik ko pa.
Sayang itong mga bahay na to. Tinan mo, tinatubuan lang ng mga damo.
Oo, wala pa kinabangan.
O, kaya nga, walang nakatira oh. Kasi kung may nakatira yan, malinis yun eh.
Bakit kaya?
Row house ang tawag yan eh.
Bakit kaya?
Ano nang ano yan, mga pag-ibig ganyan, mga rent to own. Ewan, ba't hinahayaan nilang mabulok? Yung bubong punong-puno na ng damo eh.
Sayang ang project.
May ahas na ron.
Hindi, may natutulog.
Talaga naman buhok? Ano tulog oh. Nakakapa din ako, <laughs> Ano, magigising yan kasi magja-jollibee tayo.
Sino?
Ito, nakanganga pa habang tulog eh. Oo, kasi nag-iisang pogi. Ano ang bag mo, te?
Babagyo pa tayo.
Ano ang bag mo, te?
Mali, sa birthday mo, magbabago raw tayo.
Wala, ayoko.
Oh.
Bakit? Ito man, puro ayaw ah.
Wag pa, no.
Ang init.
Bali, ang bibilhin ko lang ay burger and fries.
Tumaparadahan.
Tigit-tigit na tayo.
Wag mo balik mo, mainit.
Ah, gano'n pa.
Ay, iihi ako. Hindi ka mapapasok ba?
Eh, sino ba tayo dito? Sige.
Wala akong pake. Bahala kayo kung sino matira. Basta pasok ako.
Lalabas ka, ano kayo? Wag mo, kantado sa, ano.
Wait lang, mababa lang ako ba?
Ah, teka lang. Igaganon ko nga.
Kasi David. David.
Para mo agad.
Sara mo. Antayin mo ako doon, ah. Bababa rin ako.
Hindi, wag na.
Ay, sige. Ayan, ganyan, Magno, ganyan. Hindi mainit.
Ang, hindi pwede.
Yan. Bababa ako.
Eh, pepeso ko rin na.
Wag na dito na, maganda, oh.
Hindi pwede nakaharang dito. Bawal dito lang.
Ah. Dapat nakaganyan ito, Magno, para hindi mainit.
Hmm?
Dapat nakaganito.
Ano, bababa ka naman. Di ba? Ako lang mag-isa rito.
Eh, kasi si Polo tulog, oh. Ay, gising na. Iihi ako. Patay mo na yun.
Ito yung pag-atras ko.
Yan, mahangin na ganyan. Yan, ganyan. Yan, ganyan, mahangin pa.
Oh.
Kaya mo.
Ah.